Apo, may ikukwento ako sa iyo tungkol sa isang gagamba. May isang gagamba na inabot ng bagyo. Nabasa siya at hinangin ng malakas. Pero pinilit pa rin niyang umakyat sa sanga para mabuhay lamang. Apo, mas mahigit pa ang buhay mo kaysa sa kanya. Special ka.
Ya, may kailangan po kayong malaman.
Ano yun, apo ko?
Si Tatay Abing.
Oh, bakit si Tatay Abing mo?
Si Tatay Abing. Si Tatay Abing, ang ama ng dinadala ko.
Ito! Lintikan na! Abeng! Hayop ka! Hayop ka! Hayop ka! Paano mo nagawa ito sa sarili mong anak? Hayop ka! Hayop ka! Bakit anak mo pa pinagsamantalaan mo? Hayop! Hayop ka! Bakit ba? Anak mo! Hayop!
Dapat kang mamatay. Dahil bunga ka ng kasalanan. Matay! Matay! Matay!
Rosario! Rosario, huwag mo saktan yung bata! Rosario! Wala siyang kinalaman. Walang kinalaman yung bata. Huwag kang mag-alala, Rosario. Nagsisisi na ako sa ginawa ko sa'yo. Ako na mismo ang susuko sa mga otoridad.
Layuan mo, apo ko! Umalis ka dyan! Apo ko!